Yan ah. Saan ko dadalhin yan?
Sila, sino nagbutas nung daan? Doon ang punta no sa akin. Dapat di doon binutas siya. Dapat din eh.
Ha?
Ay, akakawa aking mga tanim taon.
Eh siya, gawa ng pinabutasan.
Dapat dito, dito ka nagbutas sa right of way.
Eh siya, di akin papang. Eh kaso, hindi doon napunta ng tubig.
Pa paanohan mo lay?
Eh siya, di, hindi, papasaka na lang.
Ha? Iba nang isipin, isipin niya oh. Po mga kapam, tayo po magtatanim ng saging ano po. Yan, tatanim po tayo. Kailangan ko po magkaroon po dito ng saging na, ano, na iba. Ito po saging na ito, ito po yung mahigpit kayo ng manok. Ito po yung kumbaga sa ano, itamisan, yung saging bakla kung tawagin dito sa amin sa Batangas. Nung nakita natin sa vlog, sa YouTube, sa ibang bansa, sa ibang lugar. Yung makinis ang balat na nahihinog sa dulo, madilaw. At ngayon, tatanim din po ako ng saba. Ano po, sa kalakatan. Yan, eh, ilan na po ako nauna. Ang babawas po tayo ng suwi dito sa ating ito. Yan yung aking mga lakatan, oh, naglalagot sa ganda. Oh, kaya kailangan ko itong matukudan. At pag may anunsyo ng bagyo, ay talagang kailangan ko po itong limpyuhin. Gawa ng paraan itong matukudan. Sayang po ay, babago na ganda. Babago na paganda, oh. Yan, oh. Yan, may tukod na akong isa. Oh, ito yung ganda ho ng aking lakatan dito. Kaganda rin ho ng bunga nito. Yan, oh. Yan po. Po mga kapang, tayo po maghuhukay dito ng taniman ng saging. Ayan, oh. Lalaliman ko ito. Malaking puno. Malaking puno. Oh, kailangan malalim ito. Tatamnan ng saging na malaking yan. Ano, ano po. Yan. Ngayon, ay may teknik po sa paghuhukay ng pagtataniman. Ito po, kita nyo po itong bukas natin, itong malaki. Ano, malaki. Tapos ngayon, imimintin po ninyo ang ang pantay ng uh, hukay. Tapos pag uh, medyo malapit nang itigil nyo ang Ang lalim, lalapadan nyo po sa ilalim. Ano po, ibubukan nyo po sa ilalim ang hukay. Yun. Kita nyo yun, ho? Para po ang suwi niya, ay malaya po siya makapag ano, na, pa-produce ng suwi. Ano ho? Pagdating ng araw at malambot ang kanyang ano. Kung suwagin man niya lupa, malambot. Ano? Ayan. Ayan po ang teknik. Isa po kong dagdag kaalaman sa pagtatanim sa akin. Ano po? Ayan. Ito ko po sa akin. Ano, hanggang kilikili ko po. Oh. Anong kilikili ko? Upos po ang aking baraso. Hanggang kilikili. Ano po? Mahaba po yan. Bali, kulang-kulang isang metro po yan. Malalim kasi malaki yung ating tatanim. Ito. Yan o. Malaki. Malaki mataas yan o. Hindi po ito saba. Ito po yung gaya sabi ko kanina, saging na na makinis na saging bakla kung tawagin ito sa amin. Ito raw po ay saging galing sa Mindoro eh. Uh, pero matamis po ito. Kung tawagin, tamisan din. Ang dami pong tawag. Tamisan, saging bakla. Yan. Makikita niyo po ang bunga nito. Pagka po ito ay namunga, i-update ko po kayo. Ano po, mga kapan. Maraming po salamat. Ating pong ihuhulog na. Yan, ihuhulog na po natin. Ayan po, oh. Ayan. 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 Ang gagawin po natin dito, yan, ating pong hawaanuhan ang taas. Palaluangin din natin. Yung pang, pang ano po, ayan. Hmm, kita nyo yan. Gagawin natin ito ngayon. Tapos, pag nagawa na po natin yan, ano po, narito na po ngayon, sinasabing tatapakan. Yan. Yan, ang sabi nga po ng iba, mag-iirihiya. Ano how? Pagka daw po kayo magtatanim ng saging, huwag kayo titingala para hindi mataas ang ta- saging. <laughs> Sabi ho nung matanda sa una. <laughs> Yan o, kita niyo. Oh. Yan. Yan. Lakatan po ito, isang ito. Yan. Ito naman po ating itinanim. Ayan o. Ayan.